Napakalaking alok ng 20 million sa kada isang kongresista.
Meeting po yan kung paano kami makikipag-coordinate sa mga congressmen.
Sino may-ari ng bahay?
Si Speaker Romualdez po.
Bahay ni Speaker Romualdez.
Yes.
Ah, ganon.
Si Speaker Romualdez isa na rin sa nasa likod ng
Opo, pumayag naman po si Speaker.
Oh, pumayag siya.
Pumayag si Speaker.
Nasa likuran na rin siya.
Natulungan nga kami.
Siya rin ay kasama na, nasa likod na rin nagpapatakbo ng PI. Dahil nga, tumulong siya sa inyo, di ba?
Yeah, he is helping us.
Eh, hindi ba maliwanag?
Ha?
Hindi ba maliwanag kung bahay ni Speaker, siya nagpatawag ng meeting, eh di talagang nakikialam si Speaker sa People's Initiative?
There's a developing consensus over here, Madam Chair, that we can compel our resource person, Mr. Oñate, to divulge the names of his donors. Eh, 12:30 p.m. pa lang naman, hindi pa naman tayo patapos. He can call his office to get the names. The names must be divulged to this committee this afternoon before we end. Dapat ganun. Oo. Kasi tama, narinig namin yung <laughs> kay Senator Chiz, and I hope Mr. Oñate agrees with Senator Chiz. Public, ganun to eh. Public issues. Public issues, wag mahiya yung nag-donate. Oh.
Yeah, Mr. Senator, I already disclosed or I already admitted that the bulk of the money came from me.
Pero kalahati lang po yun.
So You have a partial compliance. We need full compliance. So,
Yeah, kasi yung mga ibang amount naman, maliliit na.
Di bali po, ako na po magsusuma total doon sa sige po. Yung 27.5 million ang ating account po. Sige po. So, what do we do with that matter, Madam Chair? I think we should compel the we should compel Yes,
No, I think that's now a motion, and we therefore compel Mr. Oñate to produce the said documents at the soonest possible time. Yes, Attorney Avisado, please.
Oo. Yeah, you have to give me time to talk to them kasi ako naman lang mapapahiya sa mga, o kung banggitin ko yung mga pangalan nila, nakaka...
Kasasabi lang po ng minority leader before 2 p.m. sana this afternoon, magsesesyon pa kami eh. At saka madali naman yun eh.
Madam Chair, May I be allowed to ask a Few questions to Mr.
Naka-record naman yan. Po.
Oñate?
I'm sorry, Congressman. I think our rules don't allow resource persons to interpellate po. Okay lang. Okay. But everyone agrees to suspend In your case.
Thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Mr. Oñate, alam po ninyo yung kahalagahan ng initiative na ito at kakailanganin ninyo ang maraming resources dito. Hindi po biro-biro ito, tama po?
Yes, I agree.
Yung pagpapapirma lamang po, Mr. Oñate, kakailanganin ninyo ang hindi kukulangin ng 8 milyon para ma-address nyo yung threshold na 12% ng ating total registered voters. Hindi po ba?
12% of our total number of voters is about 8 million.
Oo nga po. Ngayon, meron po tayong about 257 legislative districts. Alam po ninyo yun. Kailangan po ninyong masatisfy yung second threshold na 3%. Kaya napilitan kayo, ayaw nyo man siguro, na magpatulong na kayo sa mga representatives ng kani-kanyang distrito. Tama po ba yun?
Yes, that's correct.
Sapagkat nagiging practical kayo siguro, sapagkat sa inyo lang, siguro kahit na yung et al na ito, ilan po ba kayo? Kahit na siguro 100 kayo, mahihirapan pa rin kayo na pumunta sa iba't ibang dako ng ating kapulungan para magpapirma lang kayo, lalo na kung ipaliliwanag pa ninyo, sapagkat hindi pipirma ang tao kapag hindi nila ganap na naunawaan kung ano ang kanilang pinipirmahan. Yung bahagi ng pagpunta sa kanila, pagpapaliwanag, yun po yung malaking panahon na kakailanganin ninyo. Kaya naisipan ninyong pumunta siguro sa mga miyembro ng House of Representatives. Tama po, Mr. Oñate?
Tama po.
Pero nakalimutan mo akong puntahan, di ba?
Yeah, okay. Kasi hindi ko, <laughs> hindi ko po kayo kasi.
O ngayon, dahil wala akong district. Ngayon, ganito po, Mr. Oñate, meron po ba kayong nalalaman na batas na pinagbabawal po yung ginawa ninyo na makipag-ugnayan sa mga kongresista?
Wala naman po kasi yung People's Initiative is enshrined in our Constitution and it is the right of the people to
Teka po, hindi pa ako tapos eh. So wala
make that initiative. Yun po ang sabi sa akin ng mga lawyer.
So wala pong batas na nagbabawal sa inyo, lalong-lalo na po kung kayo'y nagpapatulong dahil sa paniwala ninyo, ito ay isang bagay na kinakailangan ninyong gawin. So lumapit po kayo, da paniwala ninyo na wala namang batas na nagbabawal nito at hindi po kayo makukulong. Tama po.
Tama po.
Salamat po, Madam Chair.
Thank you for all the leading questions. <laughs> Maraming salamat sa ating kongresista. Napakagaling na abogado para kay Mr. Oñate. Opo.
Madam Chair.
Gusto ko lang balikan yung ating retrato na nandito sa harap natin. Galing po ito sa cellphone ninyo, January 8. Tama po ba, Mr. Oñate?
Oo, tama.
And that's in fact you in the picture, that's correct?
You confirm that it's you.
You confirm that this is you in the picture?
Yeah, yes.
And you also confirm that it's Speaker Romualdez in the picture?
Yes.
And it is Congressman Zaldy Co in the picture?
Yes, yeah.
Can you read the caption, please?
Yung caption sa ilalim po. May nakasulat, di ba?
Yes, that's true.
People's Initiative.
That's correct. Oo, oo. Oo, Tama, tama po.
Tama po ba? At maliban sa pagkain, klaro na may mga dokumento sa table. Meeting po to, hindi lang party. Anong pinag-usapan?
Meeting po yan kung paano kami makikipag-coordinate sa mga congressmen.
Saan lugar to? Saan ginanap itong parting to? Para lang malaman namin.
Sa ano po yan? Sa townhouse sa Forbes Park. Malapit
Kanino nga? Kaninong lugar? Ipaliwanag. Wala namang masama magtipon-tipon sa bahay ng miski sino.
Ano yan, ano ho yan? Dalawang townhouse
Hindi, kanino po? Kaninong lugar?
Na pinagdikit.
Inyo? Bahay mo? Bahay mo po?
It's a meeting place.
Attorney Avisado, please.
It's our meeting place.
No, pero sino may-ari?
Sino ang
Sino may-ari ng bahay?
Si Speaker Romualdez po.
Bahay ni Speaker Romualdez.
Yes.
Ah, ganon. So, ang naging host at nagkumbida ay si Speaker Romualdez.
Diyan po, doon po kami
Tama po ba?
Ako po ang nagkumbida. Dapat
Paano ka magkukumbida? Di mo bahay.
Oo nga, oo nga.
Bihira naman.
<laughs> Oo nga po, dapat po yan sa bahay ko. Dahil meron ho akong party house sa Dasma, walang tao doon.
Pero hindi ba maliwanag na kung bahay ni Speaker...
Ang sabi ng staff, doon na lang gawin sa bahay ni Speaker. Dalawang bahay ni Speaker eh, isa sa McKinley at isa...
<laughs> Eh, hindi ba maliwanag?
At isa Ha?
Hindi ba maliwanag kung bahay ni Speaker, siya nagpatawag ng meeting, eh di talagang nakikialam si Speaker sa People's Initiative?
Ako po Ako po ang nag-initiate ng meeting. Pero sinabi po na doon na lang gawin sa townhouse ni Speaker. But ako po ang nag-initiate.
Ay, ganon.
Dapat po sa bahay ko, pero sinabihan ako doon na lang pumunta.
Sino nagdala ng papeles? Kasi bahay niya.
Eh,
Ikaw nagdala ng papel?
ang mga lawyer po. Sila, Ang mga lawyer po, dala-dala nila yung mga papeles.
Yung mga lawyer. So, bahagi ka talaga ng Project PI. Yung Project PI na tinetext sa mga kongresista, pati ako nga na-text kasi luma na yung number ko eh. Bahagi kayo ng Project PI?
Yeah. Kasi I sought the help of the speaker, inamin ko naman po, Natulungan kami dito sa signature gathering.
You've said that before. Opo. Right. Okay, kilala ninyo itong sina Attorney Redentor Tuason?
I don't know.
Suset Sumalinog, Timothy Lagundi. Kilala niyo itong mga to?
Hindi po.
Ah, okay. Kasi meron kaming mga screenshot doon sa Project PI na galing sa mga congressman. At sabi mo, nakikipag-coordinate ka kay Speaker na CEO at sa mga hawak niyang congressman.
ng Congress. Yeah, that's correct. That's correct, Madam Senator.
Screenshot. Okay. So, asan yung mga screenshot? Asan yung screenshot?
Madam Chair?
Madam Chair.
Madam Chair?
Yes po. Yes, Senator Bato, please. Ayan yung mga screenshot. Kasi sabi mo, bahagi ka ng Project PI. Nagtatanong lang ako, baka kilala mo itong mga to. Andito, oh, yung mga pangalan.
Hindi. Eh, hindi, Hindi ko po kilala.
Hindi pala ninyo kilala. Anong pagkaintindi mo dyan sa message na yan? Pakibasa lang po.
Hindi. Oo, hindi, oo, eh, hindi ko po alam, I don't know all of the details because, you know,
Hindi, lahat ng kongresista pinapasubmit, ano? Sa National Secretariat, Attorney Red Tuason. Ayun. Ayan ang hinihingi nila, yung mga kopya, at saka accomplished signature forms. Kasi sabi ninyo, may kinalaman kayo sa second batch ng signature forms, di po ba?
Yes, yes.
So isasubmit dito sa mga taong hindi ninyo kilala, samantalang kayo ang nagpa-imprenta? Senator Bato, please.
Madam Chair, gusto ko lang ipa-confirm kay Mr. Oñate. Since sinabi niya kanina na he sought the help of the speaker para makakuha ng perma. So, pumayag siya. In fact, nag-meeting kayo, di ba?
Yes, yes.
Pumayag siya. So, meaning, sinabi mo, pirma ang nasa likuran nitong People's Initiative.
Ano yun?
Humingi kayo ng suporta galing kay Speaker Romualdez. Binigyan kayo ng tulong, ng suporta para tumakbo ang inyong People's Initiative. Ibig sabihin, si Speaker Romualdez is isa na rin sa nasa likod ng
Opo, pumayag naman po si Speaker.
Oh, pumayag siya.
Pumayag si Speaker.
Nasa likuran na rin siya.
Na tulungan nga kami kasi siya ang CEO ng Congress.
Kaya nga, gusto ko lang i-confirm sa'yo na siya rin ay kasama na, nasa likod na rin nagpapatakbo ng PI. Dahil nga, tumulong siya sa inyo, di ba?
Yeah, he is helping us.
Thank you. Thank you for that. Thank you for that answer.
Madam Chair.
Maraming salamat. So, kinukumpirma mo. Parang naguguluhan ako. Kinukumpirma na politicians initiative tulad ng sinabi ni Senator Bato, people.
Hindi naman, hindi naman po. Tumutulong lang sila. Pero kami ang nasa forefront ng pagpapapirma. Oo. Wala naman, palagay ko, wala namang masama na tumanggap ng tulong sa mga congressmen.
Madam Chair.
Dahil distrito nila yun eh.
Senator JV has been raising his... Ay, sige, oh, tama naman.
Oo.
Patulong kayo sa lahat ng tao, lalong-lalo na yung mga CEO ng malalaking kapulungan. Senator the minority, I'm completely perplexed by this text, which I myself also received since I maintain my old congressional numbers. At ito yung natanggap ko na may alok na pagkaliwa-liwanag, 5 million DSWD, 10 million MAIP sa DOH, at 5 million sa DOLE Cash for Work Tupad. At ang mga pumirma ay napakaliwanag, inanyayahan rin namin mga empleyado, yung INC yan, mga chief of staff yata ng kongresista to, Randy Londres, Attorney Ray Traje, Kirby Bragais, Ana Jimenez, Annie Rose Mercado. Ang sabi sa akin ng ating committee secretary, hindi daw dumalo, kaya siguro kung maaari, isabpina na po natin para magkaliwanagan ba't nagkaganon. At kung bakit yung mga pera na isinantabi at binigay na natin para sa mahihirap, emergency and crisis situations, eh biglang ipamumudmod sa mga pumipirma. Anong klase yun? Kaya't eto nga, eto yung message na talagang kinalat ng maigi at kailangan alamin natin kung ano ang mga pangyayaring yan. So pagdating na lang siguro nila, siyasatin natin itong mga bagay-bagay tungkol sa napakalaking alok ng 20 million sa kada isang kongresista. Okay. Andito eh, ang liwanag, name of congressman, ilagay yung district at saka yung partido, nakakaintriga. At yun siguro. Nandito po yung COMELEC, kanina pa nag-iintay kung okay lang sa inyo, tuloy na tayo kay Chairman George Garcia at yung iba't iba pa.